Hi, this is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Halika, samahan niyo kami habang binibisita po natin ang aming farm. By the way, ito po ay Dekalb eight one three one S, seventy days after planting. Huwag niyo po kakalimutan mag-like, comment, and share. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please, i-click lang po yung subscribe button, pati na rin to notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong uploaded video. Ayan po, makikita naman po ninyo na malalaki na po ang tubo ng ating mais. Medyo meron lang pong iba na, na ano siya, nagkasakit po. Pero okay lang po yan kasi konti lang naman po siya. Isolated case po siya. Makikita naman, green na green po ang ating mga mais. By the way, um, ulitin ko lang po, seventy days after planting po ito. Usually po kasi, um, kami po, nag-harvest po kami is hundred twenty days after planting. Um, pero, siguro pag madami po talagang makita kaming ganyan na, na, na ano, siguro mga hundred days to hundred ten days po siya. Kasi doon po yung, yung time na pwede na po talaga harvestin. Actually, ito po siya, hundred ten days after planting po, pwede na po siya ma-harvest. hundred to hundred ten days after planting, pwede na po natin siyang ma-harvest. Ayan. Ayan o. Oh. Pero malaki naman po ang kanyang ano, kahit na ano siya, merong nadapuan siya ng sakit. Ayan. Medyo madami-dami din po pala. Pero okay lang po yan. Um, sakit po talaga yan siya sa mais. Mapapansin nyo po na iba-iba po ang ginamit kong binhi sa iba-iba kong area. Kasi iba-iba po ang consistency ng kanyang mga lupa. Yung ano po, kasi ang ating binhi ko po, nagdedepende din po kasi sa ating mga lupa. Minsan, katulad nitong Dekalb, um, okay po siya sa, sa madaming klaseng lupa. Pero yung Pioneer po kasi, hindi po niya gusto yung medyo mabasa-basa na lupa. Kaya, iba-iba po yung ano namin, nagamit namin na ano, na binhi sa iba-iba area ng aming mga lupa. Yun. Kasi meron po nagtanong sa akin, Kay naamay good, meron kasi nag-ask sa ano ko, messenger ko. Ito ang tanong niya, Tita Marta, ngano man ni, oy, ang akong ano, lupa, gwapo pa man, sakto man pod ang abono nagibutang nako. Pero nganong gamay pa man di ang, ang aking mga mais. Yun. Kasi minsan kasi nagdedepende yan. Kasi sa variety, depende sa variety. Kung hindi compatible po yung ating mga variety sa level po natin, kaya ibig sabihin yung sa, kung tayo, katulad dito sa Bukidnon, is high, high elevation po tayo. Meron mga certain varieties ng ating mga corn ang pupwede po dito sa ating ano. Pero pag mas mataas pa po sa five hundred meters, hindi, ang alam kong kunyari eight, kasi sa Valencia kasi eight hundred meters, kaya taga Valencia, Bukidnon siya. eight hundred meters above sea level po siya. Um, usually, ang compatible lang po diyan is Dekalb eight one three one S, tsaka ang Pioneer three six four five or three six six zero Y H R. Yun po yung mga compatible na ano sa high elevation above more than five hundred meters above sea level. Yun. Yun po yung ano doon. Ta-, uh, sagot po sa tanong niya. Um, kaya, kung bibili po tayo sa ating mga binhi, kailangan magtanong po tayo sa ating mga agri-supply. Ma-, sabihin po natin kung ano yung mga conditions ng ating lugar para malaman natin kung ano po ang mga compatible na mga binhi dito sa ating mga lupa. Ayun po, um, samahan nyo na lang po kami habang binibisita namin ang aming lupa, ang aming mga mais. Yan.
D J Koy Koy Remix.
Kalambing-lambing ng iyong mga matang ayokong tumingin, tumingin, tumingin. Itong gumagalaw.
Pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang paawat sa akin. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina inariyan lang mo ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata.
This is D J D J Koy Koy Remix. D J Koy Koy Remix.
Kanina lang, pagkaganda-ganda ng pagkasabi mong sana'y tayo na nga. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba, nag-iba, nag-iba. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina inariyan lang mo ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata.
Thank you so much for watching. Ito po ang inyong Tita Marta nagsasabing, Happy Maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day everyone.